Paolo Contis, muling nakasama ang mga anak na sina Xalene at Xonia. Sa wakas ay muling nakasama ni Paolo Contis ang kanyang mga anak na sina Xalene at Xonia. Sa Instagram, ibinahagi ni Paolo ang ilang larawan mula sa kanilang bonding moments kasama ang mga anak, ang dating asawang si Lian Paz at ang partner nito ngayon na si John Cabahug. Sabay pagbati niya ng happy birthday sa basketballista. Sinamantala rin ni Paolo ang pagkakataon para pasalamatan si John sa pagpapaubaya na makasama niya sina Lian at ang kanilang mga anak sa espesyal na araw na iyon. Anya, sinadya niyang hintayin ang kaarawan ni John upang maipahayag sa publiko ang kanyang taus-pusong pasasalamat. Nagpasalamat din siya kay Lian sa patuloy nitong kabaitan at pagpapatawad. Sinabi rin ni Paolo na ito ang dahilan kung bakit hindi sila pinabayaan ng Diyos. Pinuri niya si Lian sa lahat ng pagsisikap nito na kausapin si John para sa araw na iyon. Nagpasalamat siya sa katatagan ni Lian at sa pagpapalaki nito sa mga bata na may magagandang puso. Nangako si Paolo na magiging tuloy-tuloy ang communications niya sa kanyang pamilya at sinabing hindi niya sasayangin ang pagkakataong ibinigay sa kanya ngayon. Sa huli, pinasalamatan niya si John sa pag-aalaga kina Xalene at Xonia.